Upo tayo, upo. Nakakangawit sa balakang. Okay. Salin natin dito.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
So yung mga katongs, dahil natin napipitas na sili. Pangatlong harvest. Yung una at yung pangalawang harvest, sila kuya lang po ang nakapag-harvest nun. Dahil busy tayo sa bukid, ano. So ngayon, ayan. Ang presyo po ng sili ngayon, one forty sa sangitan, pero one twenty lang kinuha ng buyer. Ganun ho talaga pagka dito binaksak kasi medyo mababa lang. Mababa ng twenty ang presyo dun. Kesa kasi nga uh, ang kuha ng mga uh, tindera sa sangitan, ganun din, one twenty. Kaya binibenta nila ng one forty. Yun lang ang inaano nilang compare, eh, kinukumpare lang nila dun ano, sa presyo ng sangitan. So kahit naman na ano, isang daan, basta wag lang bababa sa isang daan, maganda na yun, ano. At least kahit papaano eh may blessing na dumarating.
Kaya mamaya isprayan ko ng amo. Amo fertilizer ito. Kasi tinamaan yung iba, nagbomba ng mga two forty yung katabing bukid. Kaya nangulot. Pero makaka-recover naman niya kamukha nung nangyari dun, oh. Nung nabomba ko ng amo, nagsibol siya ng panibago. Ganda ng bunga ng sili na ito, oh. Ang lalaki. Ayan. Kasama ko na nga pala sila kuya dito, sila Bato, si Ricky, kaya si Ate Beth namimitas. So, ayan, bali si kuya ang tumututok na mag-asikaso dito. Dahil may ginagawa tayong bukid, ano. Nung unang harvest, naka tatlong bundle, trenta y uno kilos. Nung pangalawa, thirty-nine kilos. Yan. Ewan ko lang ngayon, pero sulong naman daw sabi nila. Dahil kita, nila, kita naman nila yung bunga compare sa mga nakaraang harvest. Sana makalimang bundle tayo para medyo sulit. <laughs> fifty kilos. Yan, hindi tayo natuloy kila Sir Peter ngayon. Gawa nga ano, harvest tayo dito. Dahil kahapon daw nagsimula nagpatanim to, dahil kumukuha yung mga manananim, humihingi ng pangsawsawan, eh hindi naman pangsawsawan na yung <laughs> kinukuha raw. Kaya nagalit si kuya. Uh, pinaharvest ngayon ni kuya. Uh, mamaya pag ahon niyan eh, hihingian uli mga yan. Kung nagsihingi daw kahapon, binigyan naman ni kuya. Kanya-kanyang pitas. So ito yung sitaw. Ay tinanim nila kuya, ayan o, ganda. May bulaklak na.
Lalaki ng bunga, oh. Shoutout nga po pala kay Ma'am Lee. Yan. Maraming salamat sa binhi na binigay nyo. Ayan. Napunla. Galing nga po pala ito kay Ma'am Lee, kay Ma'am Kasidling. Yung mga punla binigay niya, no.
Okay. Salin natin dito. Dami.
Upo tayo, upo. Nakakangawit sa balakang. Dumapa ito ikay, no? Mapal.
Lupa dito gawin na yan.
Ha?
Maganda lupa dito.
Ganda lupa rito.
Pinakuha na niyan eh. Eh, dito malalaki bunga nun.
Ha?
Pinakuha na niya dito. Ganun na lang.
Napakapal, ano? Hmm?
Ang ganda lupa dito.
Bumulas yung sili. Sa, ba't yung sa dulo eh iba? Makunat yung lupa, ano?
Yung quality
Kaganda ng bunga, ang lalaki.
hindi mo nilagyan ng chicken manure, no?
Mm.
Parangkada pala, alam mo magiging mabu uh, ano dito, ano? Yung marangkada.
Mm.
Ang una. Mabulas talaga.
Nandiyan ka dito ka.
Ano?
Kabila <laughs> tayo. May tubig pa ba? Sakit sa balak.
Bulaklak kayo. Ikot na lang kaya.
Hmm?
Sidecar. Sa sidecar, may sidecar sila.
Sandayan? Dalawang sako.
Yung ano, sidecar.
Kulang yun mo.
Ay, yung damit ko. Alright mga katongs, ayan, hapon na nga po. <laughs> Ah, napahinga tayo nung mayari tayo magpitas ng sitaw, ano, si sili. Ayan, ang lalaki na ng palay natin, oh. Tingnan nga. Bubunot ako na isa. Wow. Ayan ay palay natin. Tatanim ko ulit. Punta ako dito sa Laon dahil kukuha tayo ng talbos. Yan, diniligan ko nga pala kanina yan. Tapos inikot ko na rin yung ating palayan. So ngayon okay naman ano, dahil ganda ng talab ng pataba. Dalawat kalahating sako na urea. Yan ang naging talabo. Ganda. So pinatutuyan ko lang ng konti. Sa ngayon, good news, wala na yung paru-paro. Wala nang, wala na akong nakikita nakadapo. Kuha tayo ng talbos. Talbos ng kamote. Mamimirito tayo. Mamimirito tayo ng talbos, mga katongs. Dai. So bukas mga katongs, balik ako kay la Sir Peter. Kaso yung punta namin kahapon doon, hindi ako nakapag-vlog ano. Wala tayong update tuloy. Kasi nga, kuwan kasi mga katongs, ang may kuwan eh, may program dun sa Holly, sa may Kalaba, sa eskwelahan, katabi lang kasi nila yon. Taing kuwan maghapon ng tugtugan. Kaya hindi tayo nakapag-vlog gano. Pero update ko na lang po kayo bukas na ikabit naman na natin yung net sa kabiyak. Tapos kabiyak na lang. Ay, dalawang hanay pa pala yun kasi kakabitan din natin yung kan, tatlong parte pala yun. Yung ginagawa po namin doon, free range ng manok at saka ng bibe, ng Peking duck. Kung po yun, bukod-bukod yung tatlo na yun. So magi-, yung kulungan na ginagawa doon, magiging tatlong parte yun. Sa manok, sa bibe, sa Peking duck. Kaya yun ang pinagagawa ni Sir Peter.
Yung presyo po ng sili ngayon, one hundred kinuha ng buyer, forty-four kilos. Okay na din yon. Malaking bagay na din yun. Siyempre, yung benta natin, binabayad pa natin sa pataba na inutang. Kaya wala pa tayong masisave. Pati si kuya, yun. Um, nga po kami ni Kuya Ron, no? Nagbabayad pa muna tayo ng ginamit na pataba ron. Nakakuan tayo ron eh. Apat na bulto ata. Eh, may nagpautang lang po sa amin ng pataba. Kaya yun. Ngayon nag-harvest. Mababayaran natin pa unti-unti. Ayun oh, ganda ng papaya. May bunga na oh. Pero usog. Okay na to. Ano, kakapraso lang yung kinuha na natin daing nakuha. Tara na, Roden. Roden! Yo mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Kita-kits po tayo bukas sa next upload. Maraming salamat at God bless.